Ayan guys, for today's videos tayo, mga ka-idol. Ayan oh. Sobrang lakas na naman ng ulan dito kanina, kaya ayan oh, ang aking paligid hindi na talaga natuyo-tuyo. Ayan. Ayan. Bago nga pala ako magpatuloy sa aking video, ay ako'y humihingi ng paumanhin dahil sa hindi ko do sa aming mga masugid na sumusuporta sa amin, ay hindi ko napupuntahan ang inyong mga bahay dahil nga sa ako'y ilang araw na may sakit, nasa mahigit isang linggong may sakit, kaya ako ay hindi makapag-upload ng aming mga video, hindi ko kayo mapuntahan, hindi ko kayo ma-replyan, hindi ako makapunta sa mga bahay nyo para gumanti sa inyong mga suporta. Dahil nga sa nasa isang linggo guys talaga na ako ay may sakit. Kaya labis-labis akong humihingi ng pasensya sa inyong lahat. At nagpapasalamat din una sa lahat ay sa lahat ng mga masugid naming mga tumatangkilik ng aming mga video, sa aming mga subscriber, sa aming mga viewers, sa aming mga silent viewers. Ayan, thank you, thank you, thank you po sa inyong lahat mga ka-idol. At ito na nga, oh, napakalakas ng ulan guys kanina. Hindi ako nakapag-video dahil kumukulog at kumikidlat ay baka tayo ay mapahamak <laughs> naman. Ayan oh. Pinasok na itong aking pinakabunsuran dito guys. Oh. Ayan oh, maanod na ang, umaapaw na ang tubig niya. Ayan oh. Buti na nga lang guys at itong aking, ayan, pinasok na rin pala. Akala ko kasi kanina kasi wala pa rin tubig din eh. Ayan, pinasok na rin pala yung aking loob ng tindahan. Ayan, magbabaldiyo na naman tayo na rin guys. Ayan o. Kung sabi ko na eh, na kapag kung kailan tila na yung ulan at medyo mahina na yung ulan, isa ka bumabaha ng malaki. Abuti na nga lang at hanggang ganyan lang ang baha ngayon. Dati-rati kasi umaabot dito sa loob ng aking bahay ang tubig. Ayan o.
Nakakatakot, paggabi pa man din. Sana naman ay wag nang umulan ng malakas. Dahil kapag ka umulan ng malakas, ayan, siguradong puyatan na naman kami na rin. Dahil ang aking mga papag, ayan oh. Iniakyat ko na kasi yung aking mga Durabox at ilang mga gamit din eh sa papag. Kaya kapag ka pumasok dito ang baha, ayan, may makakatulog namang isa dyan. Oh, ayan. Tapos itong aking, ayan, hindi kasi siya makikita. Madilim kasi. Ay. Ayan, natatakot madaanan ng camera yung aking isang anak. Ayan. Pansamantala na ulit ako magpapaalam mga ka-idol sa aking simpleng video dahil medyo mahaba na. Ayan, salamat na lang ng maraming marami sa inyong lahat. God bless and love you all.